Pagbati, mga binibini at ginoo, ako po si Binibining Renalyn Joy Calibo at ito po ang aking video presentation tungkol sa wastong pagbigkas ng ponemang katinig at patinig. Uunahin ko po ang ponemang katinig. Ang ponemang katinig ay binubuo ng punto at paraan ng artikulasyon. Ang punto ng artikulasyon, ito ay tumutukoy sa kung anong bahagi ng bibig na isagawa ang pagbigkas sa ponema. At may limang bahagi ng punto ng artikulasyon. Una ay ang panlabi. Ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas, katulad ng ponemang pa, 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 pato, b, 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 baso, m, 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 mata. At ang pangalawa naman ay ang pangngipin. Ang dulo ng dila ay dumidikit sa loob ng mga ngiping itaas, katulad ng mga ponemang ts, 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 tansa, d, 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 dahon, m, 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 ngipin. At ang pangatlo naman ay ang panggilagid. Ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidikit sa punong gilagid, katulad ng mga ponemang s, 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 sawa, l, l, laruan, r, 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 relo. At ang pang-apat ay ang pangalangala o velar. Ang ibabaw ng punong dila ay dumidikit sa velum o malambot na bahagi ng ngalangala, katulad ng mga ponemang k, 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 kawayan, g, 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 galon, m, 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 ngipin. At ang panglima ay ang glotal. Ang mga babagtingang pantinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang ang presyon ng paglabas ng hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog. Ang glotal na paimpit o sudden stop, ang halimbawa ay ang salitang basa, basa, basa. At ang halimbawa naman ng glotal na pasutsot ay ang salitang basa, basa, basa.
Ngayon naman ay ang paraan ng artikulasyon. Inilalarawan at ipinakikita kung papaanong ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig. At may anim na paraan ng artikulasyon. Una ay ang pasara. Ang daanan ng hangin ay harang na harang.
May dalawang uri ng pasara, ang walang tunog at may tunog. Ang pasara na walang tunog ay ang mga ponemang
P, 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 T, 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 K, K, K.
At ang pasara na may tunog ay ang mga ponemang
B, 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 D, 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 G, G, G.
At ang glotal na paimpit.
Ang pangalawa ay ang pailong. Ang hangin ay sa ilong lumalabas at hindi sa bibig dahil ito'y nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin, o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum o malambot na ngalangala, katulad ng mga ponemang mm, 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 at mm, mm, mm. Pangatlo ay ang pasutsot. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ng ngalangala o kaya'y ng mga babagtingang pantinig, katulad ng mga ponemang s, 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 at glotal na pasutsot. At ang pang-apat ay ang pagilid. Ang hangin ay lumalabas sa mga gilid ng dila sapagkat ang dulong dila ay nakadikit sa puno ng gilagid, katulad ng ponemang L, L, L. Panglima ay ang pakatal. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na pagpalag ng dulo ng nakaarkong dila, katulad ng ponemang R, R, R. Pang-anim ay ang malapatinig. Kaiba sa mga katinig, dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon, katulad ng ponemang wa, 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 ya, ya, ya.
Sa ponemang W, W ay nagkaroon ng glide o pagkambyo mula sa puntong panlabi papasok. Samantala, ang ponemang Y, Y, Y ay ang kabaligtaran nito, palabas. At ngayon naman ay ang ponemang patinig. Ang ponemang patinig ay makikita sa posisyon ng dila na may tatlong bahagi: harap, sentral, at likod. Nabubuo ang tunog ng ponemang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap na bahagi ng dila ang gumaganap na karaniwan ay umaarko ng pataas. I, I, ibon. Kapag ibinababa naman ang dila na pareho ng posisyon, ay nakalilikha naman ito ng tunog na ponemang I, I, elepante. Kapag nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng ponemang A, habang ibinabababa rin ang panga. A, A.
Araw.
Sa pagbigkas naman ng ponemang U, habang ang labi ay nakahugis na pabilog, ipinoposisyon ang likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala. U, U, ubas. At kapag ibinabang kaunti ng kaunti ang dila ay bubuo naman ng tunog na ponemang U, U, puso. At ngayon, sabayan niyo ako sa pagbigkas ng ponemang patinig. A, E, I, U, U. Mahalaga ang tamang pagbigkas ng mga ponema upang mas mahusay ang ating pakikipagkomunikasyon. Ang ponemang patinig at katinig ay pundasyon ng wikang Filipino, kaya dapat natin itong bigyang pansin at praktisin araw-araw. Iyon lamang po at nawa ay naunawaan ang aking presentasyon. At muli, ako po si Binibining Renalyn Joy Calibo. Maraming salamat!